Grabe, hindi talaga siya matigas. Our cravings for today ay itong cheese pie from Momilo Mio. <laughs> So, ayan ay itsura niya, guys. Grabe, ito ay siniship via mga J and T, ganyan. Kaya naman, kasi sa TikTok shop ko siya nabili. So, this is the soft thin butter cake loaded with grated cheese. nineteen eighty-five pa daw sila. So, let's see. Meron nga pala itong three hundred grams at ito ang itsura niya. <gasps> Oh, oh, ang yummers! Grabe, oh. Laki niya. Let's try one. Ayan. Buti naka-ano na siya, naka-slice-slice na. And ayan siya. Ganyan siya kanipis. Pero actually, ah, medyo makapal-kapal naman pala siya. Hindi siya yung talagang uh, thin crust na. So, ayan siya, guys. Ayan na itsura niya. And then, tikman na natin siya. Mmm! Mmm! Sarap! Ito na. Alam nyo ba kung anong kalasa niya? Yung square. Yung nabibili natin. Hindi ko alam kung meron pa ata nun ngayon. Pero nung bata ako, ito yung mga binabaon ko. Yung mga ganun, yung cupcake. Kalasa niya. Ang sarap. Tsaka, nilagay ko to sa chiller. Kasi sabi, keep refrigerated, no? Pero hindi siya matigas. Malambot siya. Mmm. Grabe yung paghahalo ng alat at tamis. Tamang-tama lang. Mmm. Yung isang ganito, kaya ko siya ubusin ng isang araw. Ang sarap! Ang sarap. Nakita ko siya to, nagba-viral. And yun nga, totoo nga ang balita, masarap siya. Mmm. Hindi mo na siya kailangang initin. Kasi masarap siya kainin ng kahit malamig. Mmm. ten ten to sa akin. Grabe, ang lakas makareminis ng mga memories ko nung kabataan. Kasi ito talaga yung takbuhan kong baon nung bata ako. Yung ano, yung cupcake. Tapos yung cheese niya, madami. Tingnan nyo. Ayan oh. Diyan pa lang kitang-kita nyo na. Hmm. Kung gusto nyo nito, alam nyo na. Lagay ko dyan sa yellow basket. Grabe, no? TikTok shop to. Cheese pie.